Sa kahoy. Big.
Ah, shout out lang sa Senyora de Salvacion Paris.
Ay, shout out po sa Nuestra Señora. Station.
Ang comment mo is da.
<laughs> Ah, shout out sa mga sakristan.
Ah,
<laughs>
Ah, sige. Hello mga kasangkay, good morning sa lahat. Welcome to Caduhada Spring Resort. Dito tayo ngayon mga kasangkay sa Caduhada Spring Resort mga kasangkay, at saka napaka-natural nito dito mga kasangkay. Kita nyo, yung palibot niya ay puro naglalaki ang mga kahoy. Wala itong chlorine mga kasangkay. So tingnan natin kung saan umaagos yung tubig o saan dumadaan yung tubig mga kasangkay. Ikutin natin itong buong resort ng Caduhada. So tara na mga kasangkay.
So hello mga kasangkay, ito yung water test report ng Caduhada Spring Resort. Uh, Resort. So ayan.
So ayan mga kasangkay, ito na, papasok na tayo. Hello. <laughs> Hello, good morning. <laughs> Sila dito yung mga binibini ng ano uh, Caduhada. <laughs> Ang aking mga kasangkay, mga kasangkay. Nauna na sila dito at sumunod lang ako. So punta, ah, uh, thank you, thank you.
Thank you, Ga.
So ayan. Ito na sila at sumunod lang inyong kasangkay, mga kasangkay. Tapos na ata sila magkinaon na, parang linamig na sila, ha? <laughs> Ang dami nila ng pagkain nila, ah, ang sarap pa.
Yun lang. Di ka balo ka na maglangoy?
Ayan. Ayan o mga kasangkay, ito na ang ating mga kasangkay ngayon ay nagtutungga-tungga na. So sabi ko nga sa inyo, itong kanilang klase pag-inom ay mainam nila lang yan. Tinutungga lang yan yung kasangkay. So Caduhada Spring Resort, no, welcome kayo mga kasangkay. So siyempre ay, ayan, uh, napakadaming cottage ng kanilang kinuha. Madaming pera to ha. <laughs> Madami itong pera sila. So ayan ha. At mamaya-maya ay mga kasangkay, umulan pa no. Uh, iikutin natin to ang ano kasi nagtataka ako saan ba dumaraan nito yung tubig dito.
Say hi to ano ba na? Say hi to kasangkay.
Ha? Hello, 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 Marty.
Hi!
Hello. <laughs> Ayan, uh, susuyo din natin to mamaya kung saan ba dumaraan yung tubig nito. Bakit ito na, na, napaka-close naman doon, no? Wala naman tuburan, wala naman ano, saan ba nito dumaraan yung tubig. Naka, napaka-natural nito mga kasangkay. So ayan no mga kasangkay, welcome to Caduhada Spring Resort no mga kasangkay. So ayan, nakita nyo ba mga kasangkay, wala ito dito ano ah uh, uh, wala siyang wala to ditong sapa mga kasangkay. Ayan, tingnan nyo. Hanapin natin mamaya kung saan ba dumaraan ito dito sa Caduhada Spring Resort yung ano yung ano mga kasangkay. Yung tubig kung saan ba dumaraan mga kasangkay. Ayan. Ayan doon, bundok na yan doon papunta ron mga kasangkay ha. So ayan, naliligo ng ating mga kasangkay. So bibihira lang talaga dito yung pumupuntang mga ano mga motorista, ah, mga manliligo at mga turista. Kasi nga medyo tagong lugar ito dito. Ayan, napakaganda. Ayan. Wala to ditong sapa mga kasangkay, hanapin natin mamaya. Ayan, napakaganda. <laughs> At saka yan, makita natin mga kasangkay, may nag-iigib. Hindi pa ako napag, nakapagtanong kung dito ba sila umiinom ng tubig. Ayan. So ayan, punta natin kasangkay kung dito ba sila umiinom. Bakit sila nag-iigib sila ng tubig dito. Ayan, punta natin. So ayan, punta natin dito mga kasangkay.
Hello. <laughs> Morning. Na nagapanagob ka mo din, no? Diri ka mo gakuha tubig ilim nun? Ilim nun? Ah, yun mga kasangkay, inumin talaga to dito mga kasangkay. So dito pagkuha nyo dito ng tubig, inumin talaga, inumin. No? Inumin talaga, inumin, no? Ayan, inumin pala talaga. Ma malamig ba? Malamig, malamig yung tubig. Hindi naman. Ah, uh, pwede ba ako magtanong? Saan ba dumadaan yung tubig dito? Kasi wala naman dito sapa. Sa? Sa kahoy. So ayan mga kasangkay ay talagang ano, sa kahoy pala ito dumaraan yung ano yung ano yung tubig. So dito dumaraan yung ano yung yung tubig diyan sa kahoy. Dito sa punong kahoy. Uy. Wala. Ayan mga kasangkay. So wala to ditong sapa, bali ito lang talaga yung dito lang yung ano yung tubig dumaraan. Mga kasangkay ay ngayon ko lang ito na ano. Ayan mga kasangkay. So dito dumaraan yung tubig talaga. Sa sa dito sa gamot. Ito kahoy ito, no? Yan mga kasangkay ha. Ito ay napakalaking himala mga kasangkay. Ay yung ano pala mga kasangkay, yung tubig ay dito pala dumaraan sa ano, sa puno ng kahoy. Ayan. So grabe to. Ngayon ko lang ito na ano, ayan, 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 yung butas na yan. Diyan dumaraan yung ano, yung tubig. <clears throat> At ito na ngayon mga kasangkay, yung tubig ay pinapaliguan na at nagawa na siyang parang dagat or swimming pool na napakalaki at napakalapad hanggang dun mga kasangkay. So, yung tubig niyan mga kasangkay ay dito lang galing sa maliit na butas. At ito mga kasangkay ay puno ito ng kahoy ha. Ito ang gamot. At ito ay puno ng kahoy yan. Ayan, tingnan nyo kung makikita nyo, ito ay isang malaking kahoy. Ayan, ayan. Ayan mga kasangkay. Ayan. Ano, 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 ano? Sa, sa din na yun. Ah, mas, mas malaki pang uh, butas. Ah, okay ah. Mas malaki pang butas dito sa kabila. Ah, sige, tingnan natin. Pero mas malalim dito, no? So, sa kabila ko dadaan. Okay, sige, sige. Punta natin mga kasangkay, ah. Grabe. Yan ang tinatawag na power of God. Oh, power of God talaga. Oo. Kasi alam naman natin nga uh, siya lang makaano nito. Himala. Ayan. Ay, hala. Tabi, tabi. Ayan. So, dito sa kabila dadaan. Ayan, sige daw. Ayan, tuturo tayo kung saan dadaan yung ano, yung isang ano. Kasi oh, kita nyo wala to ditong sapa mga kasangkay ha. Wala, tabi-tabi lang ha. Ayan. So ito, ayan. Ayan.
Ah, ah, bali ano, sa bato naman siya. Uy, ito dito. Dito siya dumaraan. Ito, ito yung mas malaki. Ah, ayan, okay. Ah, ito pala yung mas malaki. Ayan, dito dumaraan yung tubig mga kasangkay. Ayan o, tabi lang ha. Ayan, dito dumaraan yung tubig. At saka kung titingnan mo, ayan, pabundok-bundok na yan doon, papunta doon. Ay, bundok na. Ayan. Bundok na yan doon mga kasangkay. Wala ditong sapa, kundi dito siya umiilig sa mga bato. At saka doon sa kabila naman sa punong kahoy. Yung sa gamot, sa gamot. So, grabe no, talagang ano, uh, nagulat lang ako kasi walang ano eh, walang ano talaga, walang sapa. So tapos, yung tubig ay ito na yun. Ayan ay napakasarap paliguan. Si natural nga natural. At so ayan no mga kasangkay no, tabi-tabi lang ha. Ayan, punong kahoy ito mga kasangkay. Ayan, ayan. Andiyan dyan yung tubig, yung tubig tuburan. Diyan. Diyan tumatahos at diyan dumaraan yung tubig tuburan. Tsaka yung isa dito, ito, ito. Ayan. Ito yung malaking ano, ito yung sa kanyang malaking tuburan mga kasangkay. Ayan ito. Ayan. Walang sapa to dito mga kasangkay, walang sapa. Ayan. Grabe. Ayan. So ayan, ayan na yung tubig mga kasangkay, napaka linaw at napaka klaro talaga, napaka clear ng tubig mga kasangkay. At hanggang dun yan mga kasangkay, hanggang dun. Yan, malayong malayo at napakahaba nitong ano, falls na ito. At napaka natural talaga ng tubig. Kasi nga yung tubig, ayan, tingnan nyo, ayan oh, nag-iigib sila. Kita nyo mga kasangkay, ayan, nag-iigib sila oh. Diyan sila kumukuha ng tubig sa puno na, sa puno ng kahoy, diyan mismo sa gamot ng kahoy. Yan, diyan sila kumukuha, kita nyo, ayan. Inumin yan nila, inumin. Inumin yan nila. Ayan. So, magta-try tayo mga kasangkay at iinom din tayo ng tubig dyan. Siyempre, ito ay napaka-natural at wala itong, ano, wala itong uh, chlorine at walang halong chemical at walang tubo na magkukonekta sa tubig or dadaanan ng tubig. Talagang iyan galing sa natural talaga. Ayan, oh. Tingnan nyo, ayan, oh. Ayan, tingnan nyo mga kasangkay. Ah, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, diyan mismo sila kumukuha sa tuburan ng, ayan, sa puno ng kahoy yan mga kasangkay, sa may gamot mismo. Ayan. Ayan, kita nyo, ayan, oh. Kita nyo? Hmm. Oh, di ba? Oh, dalawa na sila kumukuha. At dito talaga sila, yung mga residente dito ay dito kumukuha sa tubig na yan. Sa tuburan na yan. Ayan, kita nyo? Pero parang dagat yung ilalim, ha. Doon mismo sila kumukuha. Yung ano, tubig na yan. Pero dinadasok pa nila doon yung container, yung butas ng container sa puno ng kahoy or sa gamot.
So ayan no mga kasangkay. So siyempre ay maraming maraming salamat at saka siyempre ay napakaswerte natin at nakapunta tayo dito at saka nakakuha tayo dito ng cover sa dinadaanan ng tubig. Kasi dati napagkwentuhan lang to at nadidinig ko lang ito sa mga kaibigan ko. <coughs> Ngayon nandito ng inyong kasangkay mga kasangkay. So ayan, napakaganda pala dito talaga. Ayan, napaka-natural. Ayan, at ang dami ng mga naliligo. Ayan. Ayan. Ayan mga kasangkay, ayan. Ah, mga kahoy. Pwede ba ako hingi ng tubig? Pwede ako hingi ng tubig para matikman naman natin yung galing talaga sa ano sa punuan ng kahoy na tubig. Ah, sige. Ah, hingi tayo ng tubig mga kasangkay para makatikim naman tayo ng natural at walang ano walang ano talaga walang chemical at saka walang ano, kita niyo ayan. Walang tubig yan. Ayan. Ah, kita niyo. So, yan. Direct inom lang, di ba? Oh. Yan ay bindita talaga to. Ay talagang napakasarap nito inumin kasi natural at saka walang ano. So ayan, ito na yung tubig mga kasangkay nga ibinigay sa akin, sa akin nating kasangkay. Ayan, kukuha na naman siya, oh. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Ah. Sarap ng tubig talaga. Napakasarap ng tubig. Parang manamis-tamis, no? Sarap ng tubig talaga mga kasangkay. Ito. Kasi galing dyan sa tuburan na yan. Pwede isa pa. <laughs> Ayan, hingi pa tayo ng isa, eh. Huwag tayo mahiya kasi eh, taga, taga rito talaga kayo, no? Ayan, taga rito talaga sila. Ayan. Napakaganda ng lugar nila dito. Magandang maganda talaga yung lugar nila mga kasangkay. Ayan. Ayan, binigyan pa tayo ng isa. Maraming salamat. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Martin Castillo.
Ah, Martin Castillo. Uy, mga sikat. Ha? Castillo? Ah, okay. Mga sikat yung mga apelyido mo, mga Castillo, ha? Malapit na sa... Ah, uh, Magaling to dito, ah, ano, ano, anong, ah, Kabakungan, no? Kabakungan, okay. Kabakungan, Barangay Kabakungan, malapit to dito mga kasangkay sa ano, sa Canlaon, no? Canlaon. So, maraming salamat, ah, ano, ano, ano ulit pangalan, Marvin, no? Martin. Ah, Martin. Thank you, Martin, ha? At pati sa tubig, ha? Kasangkay Vlog R C. <laughs> Thank you, thank you, Martin. At saka siyempre, ayan, binigyan pa ulit ng tubig mga kasangkay. Grabe. Ayan, yung tuburan. Yung tuburan. Ayan, mga kasangkay. Pangalawang beses na humingi ng tubig yung kasangkay. Mamaya-maya ako na yung kukuhaan to. <laughs> Hmm. Ang sarap ng tubig talaga. At saka napakalinis. Walang dumi. Kung ano makalinis yung mga swimming pool na pinapaliguan ninyo. Tinatawag nyo na napakalinis na swimming pool pero wala yan dito. Mahinang nilalang yun. Ito na yung malakas na nilalang, napaka-natural at napakasarap paliguan mga kasangkay. Kaya mamaya-maya lang mga kasangkay, ay ang inyong kasangkay ay magtatampisaw na dito sa tubig at napakaganda paliguan. Ayan.
So bihira talaga tayo makakita ng ganun, ng ganitong ano uh, pangyayari mga kasangkay. Na yung tubig ay dumaraan sa gamot ng kahoy o kaya doon naman sa kabila sa bato, yung parang maliit nga daw kuweba nga napakaliit lang. Pero ito dito ay bundok to dito mga kasangkay, kita nyo. Kabundukan to dito. Nasa gitna tayo ng bundok mga kasangkay. So ayan, ikutin pa natin ito mga kasangkay kung hanggang saan pa, kung ano pa yung mga makikita natin iba. Tara, ikutin natin mga kasangkay. Ikutin natin mga kasangkay. At saka siyempre ay masasabi ko lang dito sa mga nakatira dito ay napakaswerte nila kasi hindi na nila kailangan pa maghukay ng bubon para magkaroon sila ng inumin at tubig kasi ito na ibinigay na kanila ng Panginoon. Nakaready na talaga para sa kanila, sa mga nakatira dito at titira pa lang dito. So ayan o, napakaswerte nila at napakaswerte sa mga nila Martin dito at saka sa mga ibang nakatira dito mga kasangkay. So yun, uh, mamaya-maya ay maliligo inyong kasangkay pero ikutin pa natin to ang buong resort ng ano ng Caduhada Resort. Spring, Spring Resort, no? <clears throat> So ayan, medyo ulan na naman mga kasangkay. Pupunta muna tayo doon sa kubo-kubo namin kasi uulan na naman. Oh, ikaw.
Ng
Ah, ah magsa-shout out ka? Ah, sige, pwede, pwede.
Okay.
Dali, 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 dali. Shout out ka, shout out. Ah, mas maganda dito tayo sa punta. Ayan, harap. Ayan, ayan. Ah, sige, magka
Ah, shout out lang sa Senora di Salvacion Paris, ang Comment Boys da.
Ay, shout out po sa Nuestra Señora Person. <laughs> Ah, shout out sa mga sakristan.
Ah, oo.
<laughs>
Ah, sige, sige. Ah, meron pa. Wala na.
Ah,
Okay na.
So, yon, shout out sa ano ha, sa ano ano yun, ano yun?
Convent Boys.
Comment Boy.
Convent.
Convent, convent.
Ah, Comment Boy. Yon, shout out sa inyo mga ano, kasangkay yon. Sige ah. Sa, saan kayo umuwi?
Ah, thank you.
Saan kayo umuwi?
Sa simbahan
Ah, sa simbahan kayo. Ah, sa simbahan pala sila. Nagka-choir kayo?
ng sakristan.
Ah, sa Kristan kayo. Ah, okay. Sa simbahan pala sila, sa Kristan pala sila. Ah, maraming salamat. Ang pangalan niya? Sir?
Jacob.
Ha?
Jacob.
Ah, Jacob. Ah, Jacob. Ah, si Martin tsaka si Jacob. Taga rito talaga sila. Tsaka sa simbahan pala sila, ano, sa Kristan pala sila. Yan. Sige. Ah, maraming salamat po.
Thank you.
Sige, thank
Thank you.
Ah, yeah. Thank you, thank you.
you.
Una
Dito
Thank you.
kami
kayo sa?
Ah.
Sa dito kayo uwi dito, dito. Sa bahay niyo?
dito sa
Ah, dito sa kabila. Ah, okay, sige ah. Panoorin niyo kasangkay Vlog R C, ay ano niyo lang ah.
Ah,
Ah, sige ah. Ah, sige sir, kayo si Martin at saka Jacob ah. Thank you, thank you, thank you. Yan. Sa Kristan pala sila. Kaya pala ang napaka mababait pala nila kasi sa simbahan pala sila, sa Kristan sila. So yun, no? Tsaka napakaswerte na inyo kasangkay ha. Bago lang nakakita ng anong uh, ibang klaseng dinadaanan ng tubig tuburan, tsaka yung napagtanungan pa ay napaka mababait pala, ay isa palang mga ano sa simbahan sila, ay sa Kristan. Yun no, mga kasangkay, so siyempre ay maraming salamat kay ano Martin at tsaka kay Jacob. Yan. So ayan, bali nagta-tricycle lang kayo. Ayan, tricycle lang sila yan, no. Nagakot silang tubig para kukuha dito. Yan, para panggamit nila. So thank you ano, uh, ano Martin at tsaka ano Jacob. Ah. Uh, Ayan yung tubig dito mga kasangkay, galing din yan doon. Dito lang tayo sa kabila. Galing din yan doon sa puno ng kahoy. Umagos yan dito ang tahos nila. Ang lakas ng agos ng tubig mga kasangkay. Pero yung tinutuburan doon ay napakaliit lang na gamot sa puno ng kahoy. Pero yung agos dito ay napakalakas. Pero bakit hindi maubos-ubos? At bakit hindi nasasasa yung tubig doon mga kasangkay? Uh, comment lang kayo kung ano yung may comment nyo sa sinabi ko nga yung tuburan doon ay napakaliit lang uh, tuburan sa puno ng kahoy. Pero kita nyo dito sa pa-exit ay napakalakas ng tubig. At bakit hindi maubos-ubos yung tubig galing ang tubig diyan sa pool? At nang sa ganun ay dalawa sila. Ayan, doon pa sa kabila. At saka dito. Pero yung doon ay napakahina lang ha. Parang tubod lang ng ano, napakanipis lang. At mahinang ano lang talaga. At ayun pa oh. Ayan pa oh. Ayan. Ayan. Pero yung ano doon, yung tuburan ay napakaliit lang. Sa puno lang ng gamot lang, sa gamot lang ng kahoy. Ayan mga kasangkay. Comment lang kayo, comment mga kasangkay kung ano may comment nyo sa napakita kong video ngayon. Ayan mga kasangkay natin ay naliligo. Ayan. Nagpapautaw-utaw sila eh. Ang aking cameraman ayan oh, ay nag-i-enjoy siya. Si Iris. At saka si Sinlit ayan ha. <laughs> Ayan, sarap maligo dito. Ayan oh. Caduhada Resort. Caduhada Spring Resort. Yun. Kasangkay Quincy. Bagay sa kanya maging ano, may pum siyang dala eh. <laughs> Galing ah. <laughs> Hindi ko yan alam maglangoy ng ganon. Kulob lang, kulob. Ang galing ha. <laughs> Hindi ko talaga alam maglangoy ng ganon. Kaya, ah, hindi ko alam. Kulob lang, kulob. <laughs> Galing ha. Enjoy nga enjoy talaga sila maligo mga kasangkay. Ayan. Ang napakagandang lugar. Ayan. At napakagandang paliguan. Natural nga natural talaga to mga kasangkay. Ayan. Ayan. At ayan, dito kukuha ng tubig. Ayan, dyan nay, nay. Diri nay, diri nay. Ayan. Kukuha ng tubig si nanay. Ayan.
Ah, kay gaburo gid dire.
Naburo siya nay na diyan kumukuha ng tubig inumin.
Thank you, makapaayo ini.
Ah, dali, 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 dali. Ayan, aking malakasangkay. <laughs> Si Bliss. Si Bliss eh. Nga may balon ka, Bliss. Bliss, nga may balon ka, Bliss. Nga man. <clears throat> Ano may ara subong? Ha? Biti mo? Ano biti mo?
Hindi ko kayo nakurog-kurog para nakurog.
Ah, birthday. <laughs> Birthday daw ni Bliss, mga kasangkay.
Ari ka ko ibutang sa water ka ko.
<clears throat> Ayan, kumuha sila ng tubig. <clears throat>
At ga malakat kami tigang kay para Sige na na.
Ayan.